Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. So, for today, gagawa po tayo ng maikling mensahe para sa aming admin sa Team Promote. So, ayan. Ako po ay lubos na nagpapasalamat, siyempre, kay Ma'am Admin Nory Ogana Official, sapagkat kahit anong busy niya sa ibang bansa, sa Mongolia, nagagawa pa rin po niya suportahan lahat ng membro ng Team Promote. So, talagang hanggat maaari ay susuportahan niya lahat, sinusuportahan niya po lahat, kahit ano pong oras, lalo na po sa akin na ang aking schedule po sa aking live ay 6 to 8 a.m. So, kasi yun lang po ang aking available na oras. Kasi pagsapit ng 9, andyan na po yung umaalis na po ako. May mga inaasikaso ako about sa ating hanap buhay. So, ayun, maaga rin po siya nagigising para lang po tambayan ng aking LS. Basta sa sinabi niya na BG, and then, ayun, matutulog na lang po siya ulit. So, maraming maraming salamat, Ma'am Nory, sa walang sawang pag-support sa aking channel at sa aming lahat. Thank you, thank you so much. At ganun din po sa lahat ng miyembro ng TP, Team Promote. Maraming maraming salamat sapagkat tayo po ay nagtutulungan kahit minsan ay kumbaga ginagawa naman natin lahat para tayo ay lumago. Ayun. So, minsan katulad niyan pagka na-miss out ko yung premiere na wala sa schedule, ginagawa ko rin po ng paraan na sa ganun po ay mapanood ko yung premiere at makatulong kahit papaano sa ating miyembro. So, sa lahat ng Team Promote, ako po ay nagpapasalamat sa inyong lahat sapagkat andyan po kayo palagi para sa aking channel. So, Ang kwento ko po sa pagsali ko sa Team Promote ay ito po ay naging daan si Mama Donna TV. Ayan. So, tinatawag kong Sis Don or Inang Reyna, Kamahalan, o kumbaga parang mga joke-joke lang na ano namin yun. Tawagan. Kasi mas maganda yung masaya palagi sa LS, ganon. So, yun yung mga tawagan namin. So, ang tawag naman niya sa amin, sangre, o diba? At ang tawag po niya sa mga daga ay hator. Kaya yung mga hator na tinatawag niya ay yung mga daga na umuubos sa kanyang mga halaman bago po magawa ang kanyang hardin, o diba? Ayan, so naging daan po si Mama Donna TV o si Sis Don, si Inang Reyna o Kamahalan para ako po ay mapasali sa Team Promote. So, after ko po mamoni at sabi niya, sis, gusto mo bang sumali? Sabi niya sa Team Promote. Sabi ko, sis, wait lang, baka hindi ko kayanin at nakakahiya. Siyempre, ayoko rin naman po mapahiya yung tao na naging daan para po ako yung maging parte sa Team Promote. Sabi ko, wait lang. Sabi ko, paano ba ang gagawin ko? Ano ba ang gagawin ko? Ganyan. So, that time talagang kinukulit ko siya. Pag may tanong ako, ganyan, talagang chinachat ko siya. So, ayan. Si Mama Donna TV po ang naging daan para mapasali ako sa Team Promote. Kaya, Mama Donna, maraming maraming salamat. Aking kamahalan, thank you so much. Ayan, very supportive po na tao si Mama Donna TV. Hindi ko alam kung ilan ang gadget niyan sa bahay. Napakarami sigurong gadgets yan sa bahay. Kasi minsan pagka napupunta ako sa mga ibang premiere, kahit na mga LS, nakikita ko siya. So, ganyan po siya ka-supportive. Ayan. And then, so sa mga ibang GC naman, siya pa rin ang naging daan. Kaya, ngayon, kinukuha ko po itong pagkakataon na ito para mapasalamatan lahat ng tumulong sa akin para po lumago ang aking channel. Kilala niyo na po kung sino kayo. Ayan. Maraming maraming salamat. At yung naging kapamilya ko ngayon, yung sa mga GC, thank you so much. Siyempre, ayan sila Ma'am Annalyn, TLs, Ma'am Rit Pinay Journey, Sir Kian, Sir Jamon, at lahat po ng mga iba't ibang team na nandyan pa rin para sumuporta sa aking channel. Wala man sila sa LS or sa Premiere. Ayan, lagi silang nandyan. Nagugulat na lang ako, nagsisend sila ng replay or silent viewer lang sila. At take note, may resibo pa. <laughs> So, ganon. Kaya ako po'y nagpapasalamat sa lahat-lahat na naging kaibigan ko sa YT. Maraming maraming salamat kayong lahat. So, hindi ko na po isa-isahin dahil baka mamaya meron po ako hindi mabanggit. Ayoko rin po na sumama ang loob. At syempre, kahit naman sino, di ba? So, lahat. Kaya, ayan, ako po'y nagpapasalamat sa inyong lahat. Ayan, Ma'am Admin, sana huwag kang magsawa sumuporta sa aking channel, sa amin lahat, kahit gaano ka kabisi. At lagi ka mag-iingat po dyan. Kaya hindi ko po kayang pantayan yung suporta na binibigay niyo po sa akin, pero still, ginagawa ko rin po yung best ko para kahit papaano eh makasupport din po sa inyong channel. Siyempre, bilang isang admin, alam ko napakalaking obligasyon, responsibilidad para sa mga team niya. So ayan, sila nila Ading Yans na humahawak sa amin. Ayan, ako po'y nagpapasalamat sa inyong dalawa at sa lahat ng miyembro ng Team Promote. So, thank you so much. At from the bottom of my heart, I love you all. At sana lagi kayo mag-iingat and God bless us all. At saka, ayan, basta wala akong masabi kay Ma'am Admin. Kwela siya, prangka siya, ika nga niya ay ano siya, tigasin. Ako naman, Ma'am Admin, ay tagasain. Joke lang po. Ayun, basta, kumbaga sa ano eh, napaka-flexible ni Ma'am Admin. Lahat ng sitwasyon kaya niyang hawakan. Happiness, sadness, mga ganon. Kakaproblema man, kaya niya hawakan. So, Ma'am Admin, wala na ako ibang masasabi, kundi I salute you.
Thank you, thank you so much, Ma'am Admin. Sana habang kaya pa natin na mabuhay sa mundo ng YT ay magkakasama po tayo at sana madagdagan pa ang ating mga team. Siyempre, mas masaya pag mas marami. Di ba po? Ayan. At sa lahat po ng ating mga kasama, mga ka-team natin, thank you so much. At siyempre, ganoon din po sa Team Heart, Plant Lovers, ayan, Team Bakbakan. So, lahat-lahat na ng mga membro ng mga GC ng team. Thank you, thank you. Ayan. More power to our channel. Sana lumago pa tayo at maging isa tayo sa lahat ng oras. Magkaisa tayo sa lahat ng oras. Ayan. So, ayoko pong umiyak. <laughs> Ayoko po umiyak kasi po, baka paglabas ko rito, baka may bumili, sabihin na papaano ako. Actually, bukas yung aking tindahan. So, siningit ko lang po yung ating munting message para sa ating admin Nory, para sa ating mga minamahal na very supportive na kaibigan sa YT. Ayan. So, mabuti wala pang kumakatok, wala pang nagdo-doorbell. So, kahit papaano eh, medyo napahaba ko naman po yung aking message. Pero isa lang naman po ang aking gustong sabihin. Ayun po ay maraming salamat. Thank you so much. Ayan, I love you all. I love you, I love you all. Ma'am Admin, bye-bye. Ingat po kayo dyan palagi. Salamat!